So, dito po tayo ngayon sa BGC sa Taguig. So, maglilibang-libang po tayo dito. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe na po dito sa ating channel. At sana po tapusin niyo po yung video na ito at kung di po kayo busy, huwag po tayo mag-skip ads. Tara po! Ito po yung tinutuluyan namin, Florence Tower 3. Ito po dito, kung meron po kayong gusto mag-staycation, nice, maganda. Approve na approve, day 1 pa lang. Tara na po mga kalingap, punta tayo ngayon sa Venice. So ayun guys, dito natin dito sa BGC sa Manila, Taguig. At mamaya po malalaman na ninyo kung bakit ako pumunta dito ng Manila, kung bakit ako umalis. Mga kalingap, sana po ay naintindihan po ninyo lahat. Sana po suportahan niyo pa rin po ako. Salamat po. Nakain muna po kami ng lunch bago kami pumunta dun sa aming pupunta. So, let's go! So ayan, mainit na po dito sa Manila. Ito na, sunblock tayo. Mainit na po. Wala na po yung mga baha-baha. Thank God. Buti naman mula ng pagpunta namin dito sa Manila ay maayos na po yung panahon. Binigyan po tayo ng favor ni Lord sa weather today. So, dito tayo dito sa Venice, Grand Canal Mall kasi ano ito yung pinakamalapit sa amin. Lakad lang talaga. Dito na kaya. So, guys, yan na po siya pag umaga. Ang ganda, sobrang ganda po dito sa Venice. Grabe. Nakakasawa kahit araw-araw. And guys, nandito na tayo sa place kung saan po ang dahilan kung bakit po tayo pumunta dito sa Manila. Sasabihin ko na po sa inyo mga kalingap. Sana po ay maintindihan po ninyo, malaman po ninyo. Pero salamat pa rin po sa lahat ng nagsusuporta, lahat po ng nag-alala, lahat po ng nag-message, lahat po ng nag-comment. Thank you po sa inyong lahat. At ito na po yun. Wala po dapat mabash at wala pong dapat sisihin po. So, ito po yun mga kalingap.
Yan po, papakita ko po sa inyo.
I want mango. Let's see, mango.
Dito po mga kalingap, attend po tayo ng first birthday po ng aking inaanak. Dito po sa kaibigan sa Jollibee. Kaya ito po ang dahilan kung bakit po tayo ay lumuwas ng Manila para po mag-attend po tayo dito kasi ito po ang
Tayo na po tayo. Ayan ang mga ninong. Okay, so Jollibee, ayan, picture tayo together with mga ninong. Ayan, yung mga ninong ni Anaya. Compress na lang po tayo. So everybody, look at the camera and smile! Happy, happy birthday song ang ating birthday celebrator na si Anaya. Happy birthday! Okay, kaya naman.
Ayun guys, parang hindi ko na kinaya. Uwi na tayo ng Bicol. <laughs> Miss ko na yung mga kalingap natin sa Bicol guys. Uwi na tayo ng Daet. Bili ng ticket. Let's go. Guys, pauwi na tayo.
Pag-asa ay matatanaw at hindi ka maliligaw kay Kuya David Vlogs, Kuya David Vlogs. Maliit pero malaki ang puso para sa kapwa, masiyahin at kaibigan nyo. Mga kalinga, laging nandyan, umaraw man o umulan, basta merong nangangailangan. Mabuti na kaibigan, kasamang lumaban sa kahirapan. Kahit ano mang pagsubok, para sa inyo, merong mabuti na puso, siya ang kalingap nyo. Handang gawin ang lahat para sa kapuspalad at sa pagtulong di magsasawa. Masiyahin at matulungin, talentado, mabuti ang puso, maaasahan.
Kahit saan walang iwanan. Kaya mag-subscribe ka na, manood sa mga video niya. Saan man ay kasama niyo siya. Kaya kay Kuya David Vlog, pag-asa ay matatanaw at hindi ka maliligaw. Kay Kuya David Vlogs, Kuya David Vlogs. Maliit pero malaki ang puso. Para sa kapwa, masiyahin at kaibigan nyo. Mga kalinga, pag-asa ay matatanaw at hindi ka maliligaw. Kay Kuya David Vlogs, Kuya David Vlogs. Maliit pero malaki ang puso. Para sa kapwa, masiyahin at kaibigan nyo. Mga kalingap.
Masayahin at magaling makisama, mabuting kaibigan kahit may pagkakwela. Palagi nandiyan kapag kinakailangan, mabuti ang puso, palagi siyang maaasahan. Talentado at mapagmahal sa tao, mga pangako niya hindi hindi ito magbabago. Kahit anong mangyari, lagi lang siya matatag. Cute, mabait, kaibigan din ni Kuya Rab. Kahit anong mangyari, makakasama nyo. Anumang pagsubok ang dumating, makakaramay nyo. Makatao at makadiyos, ang pinaka-cute sa K-Boys. Pagdating sa music, siya ang number one.
Pag-asa ay matatanaw at hindi ka maliligaw. Kay Kuya David Vlogs, Kuya David Vlogs. Maliit pero malaki ang puso. Para sa kapwa, masiyahin at kaibigan nyo. Mga kalinga, pag-asa ay matatanaw at hindi ka maliligaw. Kay Kuya David Vlogs, Kuya David Vlogs. Maliit pero malaki ang puso. Para sa kapwa, masiyahin at kaibigan nyo. Mga kalingap.